Alam nyo ba na si Judy Ann Santos ang unang napili para gumanap bilang bida sa sikat na two thousand four horror film na Feng Shui? Oo, siya talaga ang first choice ni Direk Chito Roño. Pero bakit hindi siya natuloy at napunta ang role kay Kris Aquino? Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni Judy Ann na inalok siya ng Feng Shui noon. Ngunit hindi pumayag ang kanyang manager na si Alfie Lorenzo na ngayoy namayapa na. Dahil dito, napunta ang iconic role kay Kris Aquino na nagdala ng malaking tagumpay sa pelikula. Pero hindi naging madali ang desisyon ni Juday na hindi tanggapin ang role, lalo na't mahilig din siya sa horror genres. Ngayon, bumabalik si Judy Ann Santos sa horror genre sa kanyang bagong pelikulang Espantaho, sa direksyon pa rin ni Direk Chito Roño. Matapos ang halos dalawang dekada, muling nagtagpo ang landas nila Direk Chito. Sa pelikulang ito, makakasama ni Juday sina Lorna Tolentino, Chanda Romero at Janice de Belen. Tunay na powerhouse cast. Ayon kay Judy Ann, tuwang-tuwa siya nang tawagan siya ni Direk Chito tungkol sa proyektong ito. Ang sabi pa nga niya, gawa tayo ng horror, may script ako. Agad-agad ang sagot ko, sige, ikaw pa ba? Ituloy na natin to. Kasi nga, hindi kami natuloy sa Feng Shui. Napakalalim ng respeto ni Judy Ann kay Direk Chito. Kaya kahit hindi pa niya nababasa ang buong script ng Espantaho, pumayag na siya agad. Para kay Judy Ann, isang malaking tiwala ang kailangan sa isang proyekto. Lalo na si Direk Chito ay hindi lang isang mahusay na direktor, kundi matalik na kaibigan din niya. Pagdating naman sa mga personal na dahilan, isa rin sa mga rason kung bakit mas pinipili pa ni Judy Ann ang mga proyekto ngayon ay dahil sa kanyang pamilya. Hands-on mom siya sa tatlong anak nila ni Ryan Agoncillo, sina Johan, Lucho at Luna. Kaya naman sa bawat pagtanggap niya ng proyekto, iniisip niya kung worth it ba itong mawala sa bahay at malayo sa kanyang mga anak. Kaya nang dumating ang Espantaho, hindi lang ito basta pelikula para kay Judy Ann. Ito ay isang reunion project kasama ang mga veterano at mahuhusay na aktor. Bukod kay Lorna Tolentino, kasama rin nila sa cast sina J C Santos, Donna Cariaga at Nico Antonio. First shooting day pa lang, ramdam na ni Juday ang excitement at saya na muling makatrabaho si Direk Chito.
Sa pag-usad ng shooting, inamin ni Juday na tuwing magkasama sila ng kanyang co-stars, nakakaramdam siya ng kaunting kaba. Pero higit pa rito, ang overwhelming na excitement. Nakikita ko na yung eksena, kahit hindi pa namin sinushoot, nai-imagine ko na. Sabi pa niya habang nakasmile. Dagdag pa niya, ine-enjoy niya ang bawat eksena, lalo na't pinag-uusapan nila Direk Chito ang bawat detalye ng kanyang karakter. Para kay Judy Ann, mahalaga na may bago siyang naipakita sa bawat role na ginagampanan niya. Gusto niya laging may gulatan. May mga bagay na magugulat ang audience at iyon ang nagiging challenge sa kanya bilang aktres. Ngayon, habang inihintay natin ang palabas na Espantaho, marami ang excited na makita muli si Judy Ann Santos sa isang horror film. Matapos ang kanyang huling horror project noong twenty fourteen na Tiyanak, muli siyang magbabalik sa genre na nagpapaalala sa atin ng kanyang versatility bilang actress. Sino kaya ang aabangan natin sa mga nakakatakot na eksena ng Espantaho? Paano kaya magdi-deliver si Juday ng isa na namang mind-blowing performance? At dyan nagtatapos ang ating showbiz balita. Kung gusto mo pang makibalita sa mga pinakabagong chika, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa Kita-Kits Showbiz Channel. So, kita-kits ulit tayo sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz!